Mapagpalang araw po sa inyong lahat, sa mga kapatid sa spiritual, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nandito po ulit ako upang ibahagi ang aking kaalaman para sa mundo ng spiritual. Muli po ay ako po ay humihingi muna ng paumanhin sa ating dakilang Diyos Amang Yahweh at Panginoong Kristo na maibahagi ko po ng maayos at bigyan ako ng tamang gabay sa pag-share ko ng aking kaalaman sa spiritual na bagay. Mahal na Panginoong Kristo, dakilang Diyos Amang Yahweh, Amang Espiritu Santo, humingi po ako ng paumanhin at gabay upang mai-share ko po ang aking kaalaman sa aking mga kapatid na may mga tanong sa spiritual na mundo. Naway gabayan niyo po kaming lahat. Ganun din po ang aking mga banal na bantay at gabay na inyong itinalaga na aking kasama sa aking buhay sa araw-araw. Gabayan niyo po kami, lalong-lalo na po ang mga nakikinig at nanonood ng video ito, na makuha nila ang tamang landas ng spiritual at hindi sila maligaw. Maraming salamat po, Panginoong Kristo, dakilang Diyos Amang Yahweh. So, muli po ang mundo ng spiritual. Pag binabanggit ko po ang mundo ng spiritual o spiritual, ang karamihan po sa atin ay pumapasok sa isip natin ay mangkukulam. Ano po ba ang mangkukulam o manggagaway? Marami sa atin ang naririnig ang salitang ito pero hindi natin alam kung ano siya talaga. Ang mangkukulam o manggagaway o enhancer ay isang uri ng tao na may kaalaman sa itim na kapangyarihan. Ginagamit niya ito upang maminsala ng kanyang kapwa, makapanakit, makapagbigay ng sakit, Na hindi niya ito nilalapitan ng physical. Ginagamit ito o dinadaan ito sa pamamaraan ng gamit ang itim na kapangyarihan. Karamihan sa atin ay nabibiktima ng mga ito nang wala tayong sapat na kaalaman. Mangkukulam o manggagaway. Ito yung tipo ng mga tao na gumagamit ng Mahika Negra, kung tawagin namin sa spiritual. Ito yung uri ng pamamaraan na mananakit ka o magbibigay ka ng pinsala sa iyong kapwa sa pamamagitan ng itim na mahika. Ang mga taong gumagawa nito ay kadalasan ay hindi naniniwala sa ating Panginoon na nasa taas. Kadalasan sila ay sumasamba sa mga demonyo o diablo. Ang pangungulam ay isa sa mga mabigat na kasalanan sa Panginoon. May nasusulat din sa Biblia na inutos ng ating Diyos Ama na patayin ang mga mangkukulam sa Exodus 22:18. Bakit tayo tinatalaban ng kulam? Isa yan sa mga tanong ng mga pasyenteng dumudulog sa akin. Base sa aking eksperyensya ng maraming taon, kadalasan ang tinatalaban nito ay yung mga taong mahina ang pananalig, pananampalataya, mga taong puno ng galit ang dibdib, puno ng galit ang puso, at laging negatibo ang tumatakbo sa utak. Ang dahilan naman kung bakit may mga nagpapakulam o nangungulam, kadalasan ay ang punong dahilan ay inggit, galit sa kapwa, o kaya ay paghihiganti. Marami sa ating mga kapatid ang nabiktima nito. Yung iba po ay nasawi. Kapag ang isang pasyente ay dinala sa manggagamot o albularyo, sinusuri muna ng albularyo kung gaano na ba kataas o antas ng kulam na inabot ng pasyente. Kadalasan ay sa mga kababayan natin ang dinadalang pasyente ay malala na. O sa madaling salita ay salita sa spiritual na nakabote ka na. Ang ibig sabihin nito, malapit ka ng bawian ng buhay.
Isa rin sa mga dahilan bakit nababawian ng buhay ang pasyente dahil sa kawalan ng pananalig, kawalan ng tiwala sa Panginoon. Bakit tumatalab ang kulam? Ang isang taong mayroong galit sa puso ay madaling pasukan ng kulam. Marami ang hindi nakakaalam nito. Maraming tao ang nagtatanong na, bakit ako tinalaban? Nagdadasal naman ako eh. Hindi nila alam, hindi lang pagdarasal ang kailangan. Ang pagdarasal na galing sa puso at buong pananalig at pananampalataya ang meron ka dapat upang di ka talaban ng itim na mahika. Mabigat ang kapalit ng mga taong gumagawa nito. Kadalasan sa kanila ay may mga problema rin sa pamilya, sa buhay na tinatahak nila, kaya nila nagagawa yung mga ito. Pero hindi ito sapat na dahilan para gawin mo ito sa kapwa at talikuran mo ang Diyos. Isa lang itong pagsubok sa ating mga buhay. Kumbaga sa ano eh, offer ito ng kaliwa o ng diablo. Kung kakagatin mo, ikaw ang nahulog sa kanilang patibong. Malalim ang spiritual. Malalim ang antas ng pangungulam. Marami rin ang klase ng mangkukulam. Isa ang tipikal na pangungulam na ang gamit ay itim na kandila. Sa itim na kandila, magagawa niya ang lahat ng kanyang pangungulam basta meron siyang buong pangalan at kapanganakan ng kanyang biktima. Kadalasan naman eh, ngayon sa panahon natin, lahat nasa social media na. Pwede natin kunin ang litrato ng taong gusto nating ipakulam. Kaya sa aking pananaliksik, sa aking eksperyensya ng panggagamot sa 4 na taon, lagi kong inaabisuhan ng aking mga pasyente na huwag niyong i-broadcast ang inyong mga larawan sa social media. Isa itong paraan upang makaiwas sa mga ganitong gawain ng ating mga kapatid na nalulukuban ng itim na kapangyarihan. Sa madaling salita, Upang makaiwas tayo sa mga ganitong gawain, iwasan natin ang pananakit sa ating kapwa o paggawa ng kasamaan na magdudulot para makagawa sila ng mga ganitong bagay. Siguraduhin din natin na meron tayong totoong pananalig at pananampalataya sa ating Diyos Ama at Panginoong Kristo. Hindi lang basta yung pagdarasal sa araw-araw. Pagdarasal na galing sa puso, na bukal sa ating kalooban na ginagawa natin sa araw-araw na buhay. Sa ganitong paraan, mahihirapan ng mga may itim na kapangyarihan na magawan tayo ng mga ganitong klaseng bagay. Marami sa mga biktima ng pangungulam ang walang panahon para sa Diyos. Nalilibang sa makumundong bagay. Nalilibang sa kanilang masarap na buhay. Nakakalimutan na nila kung ano talaga, kung bakit sila nabuhay dito sa mundo. Kaya, ang payo ko sa inyo mga kapatid sa espiritual, hindi lang basta paggawa ng kabutihan. Dapat tanggapin natin ang buong puso ang ating Panginoon upang sa gayoy, dalhin niya na tayo sa magandang buhay. Para sa mga kapatid natin na biktima o may mga nararamdaman na kakaiba sa kanilang mga sarili, huwag kayong mag-atubili na i-message ang channel na ito. Ikaw ba'y naguguluhan sa iyong mga nararamdaman, sa nangyayari sa iyo sa araw-araw, na dumarating na sa punto na wala kang makausap na makakaintindi sa iyo? Dumarating din sa punto na may mga nagsasabi sa iyo na nasisiraan ka ba? O hindi ka normal. Nandito po kami para makinig at madala ka sa tamang gabay. Sa madaling salita, para sa mga gifted na kagaya ko, nandito po kami para ibigay ang tamang tulong na inyong hinihingi, na inyong kailangan. Huwag po kayong mag-atubili na mag-comment sa aming channel na ito. Handa po kami na tumulong sa inyo sa abot ng aming makakaya. Bukas na bukas po ang channel namin para sa mga taong nangangailangan ng tulong spiritual. Hindi lang po basta gamutan. Hindi lang po nagtatapos dun. Gusto namin ituwid ang inyong spiritual na buhay at dalhin kayo sa tamang pag-aaral.
Para po sa ating susunod na talakayan, maaari po kayo mag-comment, paki-like na rin po and subscribe ang aming channel. Nandito lang po kami para sa mga katanungan nyo spiritual. Bukas po ang aming channel sa anumang oras. Maraming salamat po.